Hayaan mo lang na husgahan ka. Dahil kahit anong gawin mo, laging may masasabi pa rin ang ibang tao sa'yo. Kahit tahimik ka, may mali pa rin sa paningin nila. Kahit totoo ka, may magdududa pa rin sa'yo. Kahit wala kang ginagawang masama, may mag-iimbento pa rin ng kwento. Pero tandaan mo to, hindi ka nabubuhay para sa lahat. Hindi ka nabubuhay para pasayahin ang lahat. Hindi ka nabubuhay para linisin ang pangalan mo sa bibig na marurumi ang iniisip. Hayaan mo silang magsalita habang abala ka sa pagbuo ng buhay na gusto mo. Hayaan mo silang magtanong kung bakit ka tahimik habang ikaw tahimik na lumalaban. Dahil sa huli, hindi ang opinion nila ang magbabayad ng pangarap mo. Hindi rin sila tutulong kapag nadapa ka. Kaya kung may pangarap ka, ituloy mo. Kung may dahilan ka para bumangon, bumangon ka araw-araw. Kahit ilang beses kang pinupulbos ng salita ng iba, hayaan mo lang na husgahan ka nila. Basta siguraduhin mong habang ginagawa nila yan, ginagawa mong realidad ang pangarap mo. Dahil balang araw mapapatahimik mo rin sila. Hindi sa sagot, kundi sa tagumpay mo.